Ano po kayo dito?
HOA President po ng Pasig Bliss Community Association dito sa Caniogan.
So ma'am, tanong na po namin, ma'am, ano po bang meron ngayong hapon sa lugar po ninyo?
Meron po tayong ano, meet and greet with Ate Sara and yung team po nila.
Kami lang po yung mga umattend ngayon po.
Ngayon po, actually, running na po tayo ng 200 plus na attendees.
Ma'am, nakita po namin may insurance na ibinaba po ang St. Gerard Foundation. Ano po masasabi niyo?
Yes. Actually, maraming maraming masaya doon sa insurance at talagang nabibighani yung mga tao, no? Kasi syempre insurance, mahalaga yon. So, kaya lahat sila talagang lahat nag-register. Salamat.
Do you have any message po sa nag-organize po at sa mga aspirant?
Maraming salamat po na napili ninyo yung lugar namin na ganapan ng inyong ano, ng inyong meet and greet. Lagi po kayong welcome dito at kahit sino po ay welcome.
Ma'am, bilang presidente po or nag-organize nito, ano po masasabi niyo na may mga ganitong taong gusto tumulong, hindi lang dito sa Barangay Caniogan, kundi sa buong Pasig?
Ay, kami po ay laging masaya sa lahat ng tumutulong at sana po ay ito ay tuloy-tuloy lagi dumating sa punto na sila ay maging parte ng gobyerno. Sana po magtuloy-tuloy ito.
Mensahe na lang po sa mga member at sa mga pumunta po dito ngayon.
Sa lahat po ng member at sa lahat ng pumunta dito sa grupo, maraming maraming salamat po. Kami po ay sobrang, sobrang, sobrang saya, lalo na sa Pasig Bliss. Nagpapasalamat ang buong asosasyon namin sa inyo at aming mga beneficiaries. Maraming salamat and God bless po.
Alright, thank you, ma'am.